P-pop to the top. Ito ang pinatunayan ng P-pop groups na BINI at SB19 matapos silang humakot ng mga awards sa ginanap na 10th Wish Music Awards. Sa nasabing awarding ceremony, nanalo ang BINI ng Wish Pop Song of the Year para sa kanilang kanta na Pantropiko, Wish Exclusive Pop Performance of the Year para sa kanilang kanta na Karera, at Wish Group of the Year. Let's continue to make waves for OPM together. Maraming salamat po, and this is just the beginning. Pasasalamat ng BINI. Maliban sa BINI, humakot din ng parangal ang P-pop group na SB19. Nanalo ang SB19 ng Wish Exclusive Ballad Performance of the Year para sa kanilang kanta na Ilaw at Wish Song Collaboration of the Year para sa kanilang kanta na Kalakal, kung saan kakolaborate nila ang Filipino rapper na si Gloc-9. Maliban sa mga group awards, humakot din ng awards ang SB19 bilang solo artists. Nanalo si Stell ng Wish Ballad Song of the Year para sa kanyang kanta na Di Ko Masabi. Kasabay nito, kinilala din siya bilang Wish Breakthrough Artist of the Year at nanalo rin siya ng Wisher's Choice. Maliban kay Stell, nanalo din si Philip ng Wish Rock Alternative Song of the Year para sa kanyang kanta na Kanako. Kasabay nito, nanalo naman si Josh Cullen ng Wish Hip Hop Song of the Year para sa kanyang kanta na Get Right. Hindi rin nagpahuli ang SB19 leader na si Pablo dahil kinilala rin siya bilang Wish Artist of the Year. Dahil dito, nagpasalamat naman ang SB19 sa kanilang mga natanggap na awards. Thank you so much, Wish Music Awards, for recognizing our music as individuals and as a group. We are grateful for your unwavering appreciation and celebration of OPM. Wika nito sa kanilang Instagram post. Hindi rin nakalimutan magpasalamat ng SB19 sa kanilang mga fans, ang A'TIN. A big thank you as well to A'TIN for your constant love and support. These awards are all for you. Mensahe ng nasabing P-pop group.